Kumalat kamakailan sa social media ang balitang ikinagulat ng marami, diumano'y pumanaw na raw ang kilalang T V host at aktor na si Luis Manzano. Isa itong balita na agad naging viral, lalong-lalo na sa Facebook kung saan naglipana ang mga posts na naglalaman ng diumano'y larawan ng aktor habang nasa ospital at iba pa nga'y nakahimlay sa kabaong. May iba't ibang bersyon ang mga caption ng mga post na ito. May nagsasabing nagdadalamhati na raw ang kanyang asawang si Jessy Mendiola, habang ang kanyang ina na si Vilma Santos ay umiiyak at nagsabing lumaban si Luis hanggang sa huli. May isa pang mas kontrobersyal na post na nagsasabing ang ama ni Luis, si Edu Manzano, ay sumuko na raw at inamin na may kinalaman ito sa pagpanaw ng anak at diumano'y may kaugnayan ito sa usaping pinansyal. Dahil sa bilis ng pagkalat ng balitang ito, marami ang nalungkot at nabahala. Umani ito ng libo-libong reaksyon, shares, at comments mula sa mga netizens na nagbigay ng pakikiramay, galit, at pagkalito. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, agad din napag-alamang isa lamang itong malisyosong uri ng fake news. Buhay na buhay si Luis Manzano, at sa katunayan ay aktibo pa sa kanyang social media accounts. Hindi niya pinalampas ang pagkakataon na magpatawa at magbahagi muli ng kanyang mga kilalang funny videos at memes na talaga namang kinagigiliwan ng kanyang mga followers. Marami ang natuwa at nabunutan ng tinik nang makita si Luis na masigla at masayahin sa kanyang mga bagong posts. Anya sa isang e-story, guys, patay daw ako. Kaloka. Ito, buhay na buhay pa at may meme pang dala. Kalakip nito ang isang video niyang tumatawa habang may filter na parang multo. Sa isang panibagong post, binigyang diin ni Luis ang importansya ng pagiging maingat sa pagbabahagi ng mga impormasyon online. Nakakatawa siya sa umpisa, pero delikado rin kapag may mga taong naniniwala agad. Sana mas maging mapanuri tayo sa panahon ngayon, anya. Pinayuhan din niya ang kanyang mga taga-suporta na i-report ang mga mapanirang posts at huwag basta-basta magpaniwala sa mga nababasa sa internet lalo na kung walang opisyal na kumpirmasyon. Sa huli, nagpasalamat si Luis sa mga tunay na nag-alala sa kanya at pabirong idinagdag, wala pa akong plano, guys. Marami pa akong memes na gustong i-post. Muli, isang paalala ito sa ating lahat, sa mundo ng social media, hindi lahat ng nababasa ay totoo. Maging mapanuri, maging responsable, at higit sa lahat, ay mag-check bago mag-react.